Kwentong Bicol hango sa Bible Terra. Pakinggan po natin. Paglalang, kung paano ginibo an kinaban. An dakulang kinaban ini na nabubuhayan niyato dai pirmeng nag-e-exister. An maiwas na kaiwasan kan langit na nagngangirit sa sato kun an mga aldaw makatanosan, asin nagtatangis asin nagtatangis kun an mga aldaw mati, dai pirmeng nagpoporma nin arko sa ibabaw kan Saturday ong daga harong. Haloy, haloy ng panahon mayo man lamang nin kinaban. Mayo nin saldang na masirang, mayo nin mga bato na magkikimat, ni mga sinag nin bulan na mag-aling sa mga anino sa banggi. Alagad dawa kaidto igwa nin Diyos huli ta siya nagin asin dinay na majay jin arog man kaya na daing pagbabago sa banal na pagkatawo. Dangan, harayo sa haloy na panahon na iyan, sa kapinonan pa sana kan panahon, ginibo nin Diyos an kinaban. Bakong arog kan nahihelang niyato ngunyan, huli ta kan enot an tubig tinatahuban an gabos, asin an gabos kadikloman sa gabos na lugar. Kanigoan kahanga-hanga, bakong makikatod na kinaban ini seguradong nangyari, ta mayo nin buhay na linalang na pwedeng mag-erek dayon. Alagad plano nin Diyos na gibohan iyan na magayon, kaya pinasirang niya an liwanag. An liwanag na ini inapod niyang aldaw asin an diklom inapod niyang banggi. Asin dangan nag-agi an banggi asin aga kan enot na aldaw nin panahon. Sa ikaduwang aldaw ginibo nin Diyos an magayon na asul na langit, asin nakabugtak sa ibabaw kan mga panganoro na natatahuban nin tubig tanganing madara an kahamutan sa langit. Inapod niya an langit sa langit. Kan ikatolong aldaw pinabulos niya an katubigan sa maiwas, harirom na mga lugar, asin inapod niya ining mga dagat. Dangan an mara na daga nag-itaas, asin ini an saiyang inapod na daga. Alagad sagkod ngunyan mayo pa nin mga dut, burik, o mga kahoy an bilog na daga baog asin gaba. Kaya pinangyari nin Diyos na magtalubo an sarong alpombra nin dut sa ibabaw kan haba na daga asin magagayon na burik tanganing magbutwa hale sa daga. An mga kahoy asin mga erba man ginibo niyang magtalubo sa saiyang kabotan. Kan mahiling nin Diyos an gabos na bagay na ini nahiling niya na sinda marahay. Kan ikaapat na aldaw naglataw an darakulang ilaw na nahihiling ta sa langit an saldang, bulan, asin mga baton. An mga ini ginibo niya tanganing bangaon an aldaw sa banggi. Pakatapos na gibohan an mga bagay na ini, pinona nin Diyos na lalangon an buhay na mga linalang. Ginibo niya an gabos na klase nin sira asin kadakulaan na maglangoy-langoy sa mga dagat asin gamgam sa gabos na paglaladawan tanganing maglayog sa ibabaw kan tubig asin daga, siring kan nahihelang niyato na ginigibo ninda ngunyan. Kaya an kinaban padagos na nagin mas nakaugma.